Hello mga kulunghoon at mga guni-guni kong friends! Yes, it's me again! So panibagong paglalakbay naman dito kami ngayon sa Manila again! So bago ang lahat, kakain muna tayo. Baka mahimatay tayo sis sa daan. <laughs> So yun, nakakain muna kami at meron pang patiktok ang kava. <laughs> Oh, diba? Oh, tingnan mo, pak, naglalakad na kami. Naglalakad, hindi pala naglalakad. Sasakay na kami ng tri-bike, yung electronic bike. Yun kasi yung uso dito, yung favorite na sasakyan namin kasi nga, hindi siya masakit sakyan. Oo, kasi alam mo naman, bagong opera ang mama mo sis. So masakit pag bugutol-untol bayot. <laughs> So yan na, punta na kami doon sa aming destination. Actually, this time, wala kami destination. Ang gusto niya ay sakay lang kami ng sakay ng sakay hanggang makarating kung saan. <laughs> Di ba ang word? Parang baliw, ah. <laughs> Hindi siya natakot kasi nga may pamasahe kami pauwi at merong Waze. Alam mo na. So naglalakad na si Mama pa. O yan, di ba? Grabe sis. Ang daming tao nakatingin sa akin. Super six. Die. Diyos ko, die. Para naman, uh, parang ano sa, punta sa bar bayot. Pero hindi mo alam kung saan pupunta. Basta yun na yun. <laughs> So yan, naglalakad na kaya punta na kami L R T. Sasakay na kami ng L R T. O, di ba? Pak. O, sakay muna tayo ng L R T. Ang gusto niya kami mangyari, sakay lang kami ng sakay ng sakay ng L R T. Pabalik-balik din daw. Kasi nga, para ma-experience na lang na ma-experience ng bonggang-bongga. O, di ba? So, nandiyan na kami. Nandiyan na kami. Papunta na kami doon sa may ano, station ng L R T. So, punta daw kami ngayon sa ano, saan ba yun sis? Sa Carriedo Station. Ah, sige, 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 go. Bili ka ng ticket, dalawang ticket, pack. O, so yan, andito na kami, J two. Nandito na kami sa L R T two, L R T, L R T line one twenty-two, L R T one. O, pak, tanga kay beauty ang bayad by you. So, in fairness, dako na kayo nagsususis. Grabe. <laughs> So, ito lang eksena namin dito. Ganyan, ganyan lang. Para lang mga tanga. Ang bet lang niya is wag, ano, uh, mag-walk-walk lang, naglalakad-lakad, exploring Manila. Pinayaya ko man siya pumunta sa mga ano, yung tinatawag nating magagandang place. Ayaw niya daw. Gusto niya lang yung parang mga, sa ano lang, yung gusto niya puntahan yung ano lang, parang mga low-key area lang. O, di ba? <laughs> May paluki-luki ba ang mga alam mo, sis? O, ayan, pak. O, ay, napagod ako. O, yan na. Tapos, palapit na kaming pababa sa stasyon ng Carriedo Station. O, ayan na. Ang daming tao, sis. Nagsisikan. So, actually, bababa na kami. Bababa. Buisit ng Tagalog dahil. Bababa. O, ayan. So, pababa na kami ng Carriedo Station. So, maglalakad-lakad kami dun papunta. O, wait lang. Silip na natin. Pak. O, ito yung area. O, di ba? Pak. O, parang Italy, no? Parang Venice, Italy yung mga building, sis. O, sobrang dami ng tao. Sarap tumalon dito, <laughs> sis. Patay ka doon, sis. Tumalon ka dito. <laughs> O, pak, very confident ng lola nyo. O, pak, lakad lang para artista. Pero naloloka ako kasi pa, pa, paano hindi siya makakonfident? Eh, kasi nga, malaki rin ang suso niya at uh, ang nakapagko-confident sa kanya ay yung head Phone, nag-headphone si bakla, mga music na pa Ariana Grande ba yung pinatugtog niya, nakakaloka sis, o di ba? O. Pagkatapos, nagugutom ulit, nakakaloka <laughs> sis, nagugutom ulit. Kain naman kami sa may K F C kasi may nadaanan kami. At alam nyo ba, may pakita ko sa inyo, meron siyang bagong biling cellphone, day. Nakakaloka sis, ito na, pa, iPhone fourteen Pro Max. O, san ka? <laughs> San ka ilagay? Naka-iPhone Pro Max ang lola mo sis. <laughs> Grabe, day. Nabili niya talaga sis iPhone Pro Max one twenty-five ano G B daw yung ano niyan. Grabe, nakakaloka, day. Nakabili ng bagong cellphone si mama sis. iPhone four, iPhone four, iPhone fourteen Pro Max. So pagkatapos yung daming pera, si lakad-lakad kami doon, maraming mga tiyanggi-tiyanggi kasi eh, yan oh. Namimili kami doon. Tapos another set na naman, kain na naman kasi may nakita na naman siyang ano, squid. Actually, hindi ko talaga bet ang squid, pero napakain ako sa kanya kasi sobrang bibo niya kumain. O, ayan. Siya pa nagpaypay. O, pagkatapos niyan, meron kami nadaan ng mga kandila sis. So, mga rainbow color, may black daw, itim, o, di ba? So, syempre, hindi naman pinalagpas. Nagtiri kami, nagsindi kami na kanya, nagdagkot kami ng kandila. Kasi nga, para sa mga chismosa at mga pakialamera, ko, mga viewers at kapitbahay. <laughs> Gulat ka, no? Oo naman, dami kasi mga pakialamera sa buhay. Eh, wala kang pakialam kasi buhay ko to at buhay namin to. Baga agnaw.